Yan, bagong luto na tinapa dito sa barangay Sapa 3, Rosario, Cavite. Ito po yung tinapa na may kaliskis po. Yan. Pumipili po si Nestorlakay ng tinapang galunggong na ibebenta po namin sa Imus, Cavite. Bagong luto na tinapang galunggong.
Wala. Balik ka rito.
Baga po tayo ngayon pumunta rito sa barangay Sapa 3.
Ano ba talaga?
Ayan, no, mga tinapa.
Sinabi ko na kay PJ.
Sa mga gusto magnegosyo ng tinapa, punta na lang kayo dito sa barangay Sapa 3, Rosario, Cavite.
Ang sabi ko kay PJ, kung ano yung sale, yun lang ang babayaran nyo sa cottage at saka sa
Ito naman po yung isang mga napili po namin na may kaliskis na galunggong.
Dito ka mas.
Kaliskis. Ayan, pumipili na po si Nestorlakay nang iaalok po namin mamaya sa Green Gate, Imus, Cavite. Yung busy po sila dito sa pagluluto po ng tinapa. Ayan, dito po sa labas po, binibilad po ang mga tinapa po dyan. Ayan po.
24.
Ayan, dito po ang tinapa, 35 pesos po. Ayan. Apat na piraso. Tinapang galunggong.
26 na ako, inano ni LB. Wala tayong pasok ng 24. Ano ka ba? Nag-ring na nga ako nung in-advance lang ako ni LB ng 26.
Ayan. Pag pupunta ka dito, naka-repack na po ito. Ito po mga tinapa po nilang niluto. At magluluto din po sila dito ng, ng tinapang bangus. Meron pong tinapang galunggong at saka po yung may kaliskis po. And meron din po sila ditong daing na galunggong. Daing na bangus, nire-repack po nila. Oh.
Hindi, talagang
Ayan, binibilad po nila mga isda po dito. Ayan, ito po yung daing na galunggong. Meron din po silang tulingan. At ito naman po yung lulutuin po na tinapa. Ito po yung mga galunggong. Ibinibilad po muna nila ito. Hello, kuya. Kaway mo na dyan, kuya. Kaway. <laughs> Nahiya si kuya eh. Ayan, na 24 na peraso po ito. Ito po yung namin na tinapa, na binili po namin tinapa dito. At ito po yung ibebenta po natin mamaya sa Imus, Cavite.
Ano lang yun?
Ayan, pag pupunta po kayo dito, magdala po kayo ng basket para maganda po yung salang, ano, pagkakaayos ng ating tinapa.
Salansan.
Kasi para hindi siya madurog. Kailangan po magdala po ng basket. Yung mga kagaya po ng ganito mga basket po yan po. Pag nagbibiyahe po kayo dito. Sa mga gusto po pumunta, pumunta na lamang po kayo dito sa Barangay Sapa 3, Rosario, Cavite. Sa mga gusto magnegosyo ng tinapa. Araw-araw po sila open dito. At sariwa po mga isda dito. Bagong luto po ang tinapa po dito. Ayan, ito po yung ano, daing na tinapang bangus.
Galing mo salansan.
Ayan, dito lang po yan sa Rosario, Cavite. Ayan, katatapos lamang po natin bumili po ng ano ng tinapa. Ayan si Kuya sa likod, oh, yan.
Sa likod.
Siya yung nagluluto ng tinapa dito kasi binibilad po muna nila yung galunggong bago po yan ano lutuin. Tapos ano yan, sariwang-sariwa po mga isda dito. Sa mga gusto pong magnegosyo ng tinapa, punta na lamang po kayo dito sa Barangay Sapa 3, Rosario, Cavite. Araw-araw bukas po yan, no? Monday to Sunday.